Good morning ulit mga kapedal. Ngayon ay Sabado, uh, February twenty-seven. So magra-ride kami ni Papa J. Pupunta kami ng C L E X. Alam kasi namin tuwing Sabado may mga mga race doon, mga pero hindi naman siya race talaga, pero mga parang friendly race siya. So try naming manood, tapos uh, para maiba naman yung rota namin. Sa C L E X naman kami. Yung C L E X, yun yung daan na ginagawang papuntang Cabanatuan. So, tara mga kapedal, samahan nyo kami ni Papa J.
Ayan si Papa J. Madalang lang mag-ride pag week, pag weekdays. Pero pag Sabado tsaka Linggo yan, nakakasama natin siya. So dalawa lang kami ngayon kasi ano, uh, baka busy yung mga ibang Team Cloud nine. Kaya, pero bukas may ride kami sa Nueva Ecija. So parang warm up ride na rin namin ito mga kapatid. Marami rin nagjo-jogging dito eh. Si ate, ang ganda ng araw. So ito na yung daan na papuntang uh, Nueva Ecija mga ang ganda ng daan dito. Kaya maraming nagra-ride dito tsaka hindi pa nakakatakot kasi wala pa naman sasakyan. Yan, good morning mga kapedal. So nandito tayo ngayon sa C L E X. May mga nakita tayong mga bikers dito na galing pa sila ng Talavera, Nueva Ecija. La- parang lalaban yata sila sa race mamaya. So, sino, baka may gusto magpa-shoutout sa inyo dyan. O, sige na.
Shoutout po kay Sir Gerald.
Gerald.
Valdez.
Ilan?
Shoutout po kay Joseph na scam.
Kila tatay. Shoutout sa nanay ko.
Shoutout po sa mga kasama namin na hindi na kasama. Nood na lang po muna kayo ng vlog. Please subscribe.
Happy birthday!
O, sino may birthday?
Si Joseph! Happy birthday, Joseph!
Happy birthday, Joseph Pineda.
Joseph, pakain ako!
Hi, Joseph! Happy birthday! Pupunta kami dyan mamaya.
Handa mo dyan yung ano? Yung sinangag! Happy birthday, Joseph!
Happy birthday, Joseph!
O, ayan, Joseph. Galit na yung mga kasama mo. Happy birthday daw. Ihanda mo na daw yung sinangag, tsaka itlog, tsaka tapa. Para daw pagkatapos ng race, pupunta sila dyan.
Yes!
So, yan. Ilan ba kayo sa team ninyo?
Ang dami din po eh.
Oo, may babae silang kasama, oh.
Shout out sa buong trangkista.
Lakas ni ate.
Saka sa
Lalaban din yata siya. Yan.
Prangkista.
sa Batang Placido.
Shoutout sa mga prangkista. Ito po yung nakakuha ng
Ayan. Nasa Placido team.
Nasa Bulacan sila ngayon.
third place.
Ayan.
Third place po nung nakaraang karera sa female category.
Wow. Wow, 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 wow. Abangan ko yung laban ni Ate Ganda mamaya. Yan.
Tsaka po pala kay Mika Desos, happy birthday!
Yan. Yan. Mga kapedal, uh, nandito na tayo kung saan na mag-start yung race mamayang konti lang. Tinitiis ng mga, mga bikers ang init para lang makapanood sila ng race. Yan, ayun na yung, yung mga ano, isang ikot pa ng master category. Ayan, no. Ito yung mga parang nag-break away. Ayan. Ito yung mga team cruise. Ayan. Yung mga dumadayo pa dito. Ayan. Yan. Mga kapedal, ito yung isa sa mga babae na lalaban. Taga Talavera sila. Anong pangalan mo, ate? Nathan, Nathaniel. Yan. So, good luck sa'yo. May siya, lalaban din. Anong pangalan mo? Mika, yan. Galingan ninyo, ah. Oh. Yan, bali, isang loop lang daw yung mga babae. Isang ikot lang.
Ayan na, mag-start na.
Every Saturday, come over to Tarlac. We're doing manicure, pedicure, hairstyle. So just drop by, okay?
Thank you po. And guys, pauwi na kami. Hindi na namin tinapos yung race kasi sobrang init na. So guys, uh, please subscribe and like our videos. Uh, patuloy niyo po sana sumuportahan ng lahat ng mga bikers na vloggers. So, see you in my next vlog, guys. Bye!